Morning guys. Magpapump ako ngayon ng tubig. Sabado, April 6, 2024. Let's go, samahan niyo ako sa pagpapump ng tubig. Pero bago ako magpump, checkin ko muna kung may laman yung dalawang concrete tank sa ibaba para mayroong tubig na ipump yung water pump papunta sa taas. Tara guys, let's go. Ngayon po ay 8:30 in the morning, Sabado, April 6, 2024. Ito po guys, oh, tignan natin. Oh, okay, super so good. May laman, no problem. Yung isa pang tangke, marami rin pong laman guys, kaya walang problema sa tubig. Ito guys, oh, yung greenhouse ni Amo. Itong kalabasa niya natutuyo na, ewan ko kung bakit. Meron din namang bunga kahit kaunti, kahit papaano. Itong bakod nagkatumbahan na guys, oh, tignan nyo. Hindi na ayos. By wish next week na ito ayusin. Ay, itong haba ng mga damo guys, oh, tignan nyo. Itong celery ni Amo hindi na naasikaso, oh. Ang dami pa naman, mahahaba na, pwede nang harvest. Ito pa guys, yung isang kanyang taniman ng ano, gulay, oh. Dami. Saka ito pa. Ang dami talaga, oh guys. Pwede nang harvestin. Ito ang kanyang pangmalakasan na kamote tops guys. Tignan nyo. Ang daming mga kamote tops ito, hindi nila pinapansin. Ako lang ang kumukuha tuwing weekend. Aking inilalagat, isawsaw ko sa bagoong na may kalamansi. Wow, yummy. Ito naman si Sik, ang alaga ni Bossing na aso. Siya po yung gwardiya dito sa likod. Yan guys, oh, tignan natin, oh. Avocado, wala pang bunga. Itong betel nut, konti pa. Saka itong kanyang betel nut, ito pwede nang anihin to, medyo malaki na. Oops, umaambon na guys. Silong muna tayo.
Naambon na. Ito guys, bali ang warehouse namin sa likod. Warehouse ng Korea Hardware. Ang nakikita nyo po na puti na yan ay mga pipe yan, mga tubo. Mga bagong dating, pantubig, Schedule 80 PVC pipe. US standard po yan na ginagamit sa construction. Bali po, ito yung pinaka warehouse namin. Maluwang siya, maraming mga gamit dito sa loob ng warehouse. Guys, tignan nyo. Yan, mga tubo yan. Ito mga warehouse, may mga laman na mga PVC pipe yan. Iba-ibang size, iba-ibang klase. Puro pang construction materials guys. Ito naman si Sik, palaging nakabantay sa akin. O, tignan nyo naman. Andito lang sa tabi ko pag nagpunta ako dito sa likod ng Korea Hardware. Palaging nandyan. Parang ano din siya, marites. Nakikinig sa aking pagsasalita. Para bang naintindihan niya yung mga nangyayari sa paligid-ligid. Kaya ayan siya, o, tignan nyo. Puro ano yan, puro dog food ang pagkain. Ayan guys, naambon na. Grabe. Paano kaya magpapam ng tubig ngayon? Naambon na. Ganito lagi guys sa isla ng Saipan, palaging naulan. Kung minsan maghapon, kung minsan wala. Pero malimit na umuulan guys, kasi ang iniinom namin na tubig dito ay rainwater. Ganyan po, wala pong, hindi po uso dito yung gripo o balon. Mga rainwater po yan. Pwede yung catchment, tapos pakuluan nyo lang yung rainwater. Pwede lang inumin. Saka ang iniinom po rito ay imported na bottled water saka mga rainwater. Wala po kasi dito mga ilog eh. Nandito lang sa Pilipinas maraming ilog na pwedeng kuhanan ng inumin. Dito walang ilog po guys. Kasi dito ang lupa parang pilak ba, saka ang bundok. Dito mga mababa lang, parang mga kuwan lang, parang mga burol lang kung baga sa atin ay ikumpara mo. Parang burol lang na maliit sa atin ang mga bundok dito. Kaya hindi po uso ang ilog dito. Dagat meron pero ilog wala. Pero ang kaibahan dito, maraming mga punong kahoy kasi bawal ang magputol po dito guys. Ganyan. Kasi ang mga kahoy dito ay tahanan ng mga wildlife, mga ibon, mga iba-ibang uri ng mga hayop, mga endangered species, ganyan. Ganyan po guys.
Ayun, huminto na guys. Tara, let's go na tayo sa pagpapump ng tubig. Samahan niyo ako, punta na ako. Thank you for watching guys. Follow for more.